Kung sa Roxas Boulevard ay abot na hanggang Cavitex ang traffic, napakaraming commuter naman ang nagkalat at nakapila sa kahabaan ng EDSA mula Pasay City kung saan sarado ang Roxas Boulevard flyover hanggang sa Mandaluyong area. Matapos ang ilang minutong limited operations ng MRT sa rush hour, pansamantala kasing hanggang Shaw Boulevard Station lamang sa Mandaluyong ang naging biyahe ng tren hanggang pasado alas 8 ng umaga. Pero ang ilang nainip, malamang ay may pasok o may lakad, makikitang nagpulasan pababa sa mga istasyon mula Taft Avenue hanggang sa Guadalupe Station. Marami sa mga nakitang pasahero ng DZRH News nung hindi pa nagbabalik ang operasyon ng MRT ay nasa tabi ng mga sidewalk kung saan ang iba ay naglalakad habang ang ilan ay nakapila sa mga pinakamalapit na bus carousel station. Ganyan ang sitwasyon sa bahagi ng Pasay EDSA Busway Station hanggang sa ilalim ng Guadalupe MRT. Pero pagdating sa bahagi ng Ortigas, tila nagnormal na ang pila ng mga pasahero sa busway pasado alas 9 ng umaga. Sa kabila nito, kita naman ang dami ng mga pasaherong nagbababaan kung hindi man pasakay pa lang sa Ortigas Station na nakapwesto sa isa sa mga business district ng Metro Manila, pasukan ng mga empleyado. Bago ang obstruction sa Magallanes na nagdulot ng aberya sa MRT, sinakop naman ng mga motorista galing Baclaran at Cavite ang buong northbound ng Service Road matapos isara ang EDSA Roxas Boulevard flyover para sa pagkukumpuni ng Department of Public Works and Highways hanggang November 12. Bumulaga sa mga motorista galing long weekend mula kagabi hanggang ngayong umaga ang total closure ng tulay na inanunsyo naman na ng Metropolitan Manila Development Authority noon pang 26 ng Oktubre. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.